Kasabay ng paghikayat ng pamahalaan sa mga dating rebelde at combatants na magbaba ng armas ay ang paghahandog ng bagong buhay para sa kanila. Sa pagkakatatag ng isang whole-of-nation approach na estratehiya, handog ng ilang ahensya ng gobyerno, katuwang din ang ilang private stakeholders, ang bagong kabuhayan sa mga nalihis ng landas. Halimbawa nito ang training na ipinagkakaloob ng TESDA sa organic farming at animal production. Sa pamamaraang ito, natitiyak ng pamahalaan ang isang mas marangal na pamumuhay ng malayo sa mali at marahas na gawain.
Isa yan sa mga priority rin natin. Ang tinatawag natin dyan is yung mga special client programs natin, mga special client learners natin. For example, yung mga former rebels, yung mga FR natin, yung mga decommissioned combatant yan, binibigyan natin ng mga training yan para makapag-reintegrate at maging mapakipakinabang sa ating lipunan. Mostly yung mga FR natin, we are cooperating of course with the Armed Forces of the Philippines kasi whole of government approach to eh, para matulungan sila. More on farming sila and agriculture. So tinuturuan din natin tulad ng mga pag-aalaga ng mga hayop. Aside from that, yung mga partner agency natin tulad ng DA na we do the training components, tapos yung pagbibigay sa kanila ng mga animals, for example, yung mga kanilang mga goats or pig, di ba, at mga baka yan, na nakukuha naman natin yan sa Department of Agriculture and other private sector partners din. So napakaganda ng convergence natin pagdating sa programa natin sa mga former rebels. And even foreign grant, is helping us, and we are partnering with the Japanese government para mabigyan natin ng mga pagsasanay at magkaroon sila ng mga bagong kaalaman tungo sa kabuhayan, mga bagong kabuhayan para sa ating mga FRs. And organic farming is one of the courses that we are offering to them, as well as yung mga tinatawag natin mga photovoltaic, yung mga solar system natin. And ang kagandahan nito, may mga partner industry tayo na sila mismo yung bumibili ng mga produce ng ating mga learners. Malalaki rin ang mga partners natin dyan kasi nga in using of organic components or yung mga concoction, so may malaki tayong market para doon sa kanila. And this is part of the support and CSR din ng malalaking kumpanya na nakakatulong din sa ating mga former rebels, mga PWDs natin, and even in person of deprived of liberties, yung mga nasa bilangguan, dinadala mismo ng TESDA yung mga programa na yan.
Unlad Pilipinas.